Pag si Daddy natulog, hindi pa naman oras ng kain nyo, huwag mo nang gisingin. May oras kasi sa kain. Anong oras na ba? Saan ba kasi kayo galing? Ang aga-aga eh. Gutom na kayo. Alam ko yung mga mudos nyo eh. Pagkatapos laro, kain, tapos tulog, sarap buhay. Ano, kain na? Hindi kayo, kain kayo. Ayun na, come. O, ayan, ayan na yung pagkain nyo, pero wag nyo munang kainin yan. Mag-usap muna tayo. Pag si Daddy natulog, hindi pa naman oras ng kain nyo, wag mo nang gisingin. Kasi naglalaro kayo, tapos gutom agad. Tapos ito naman si Lolo, nanggigising. Alam ko na yung mga modus nyo eh. May oras kasi sa kain. Pwede naman kayo maglaro muna. Gutom na, hindi na kaya. Ang sarap talaga ng buhay nyo. Kain. Hindi. Laro, kain, tulog. Laro, kain, tulog. Sarap. Sarap ng buhay eh. O, sige na, bago kumain, mag-pray muna tayo. Wait lang, wag mo nang kainin yan. Mag-pray muna tayo. O, mag-pray muna, mag-pray. Tingin ng tingin kayo sa akin. Parang gusto niyo yung humabhaba. O, pray muna tayo, ha? Bless us, O Lord, from this thy gift, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. O, pwede nang kumain. Eat, eat. Pwede na, eat. Mm, look ah. Pwede na, oh, eat, eat. Looper, oh, eat. Walang agawan, ha? Walang agawan. <laughs> Oy, nag oh, ito yung sayo. Nag oh, ito yung sayo. Ayan, oh. Ang, ang lit-lit ng pagkain ni Loko, eh, nagawa mo, eh. O, kain, laba. Ayan, very good. Kain lang, kain. Ganadong ganado naman kumain, oh. Wag, walang magagawa, no. Grabe naman to kumain si si ano, si Lolo ba to? Si Loper, talsikan eh. <laughs> Ayan, sino bang unang maubos dyan? Ang unang maubos dyan. <laughs> Ang cute naman nila kumain, guys. Oh. Ganyan, ganyan. Sige, kain lang, kain lang. Ako lang, mag... Bawal mag ano, bawal magtira. Ubusin lahat yan, ha? Bawal magtira.
Ubusin lahat. Hindi na nga agaw kasi umaapaw yung pagkain nyo eh. Hindi na nga agaw ha. Wala mga agaw. Umaagaw si Lolo, dinadagdagan. <laughs> Nag-diet ka nga pala, Lolo. Hindi pala pwede kumain ng madami. Ito si si Loco, mabilis ng konti na lang, maubos na eh. Kasi kinainan ni Lucas eh. Mag-aagaw, magkuha tayo kay Lucas dito oh. Oh, ayan oh. <laughs> Ito kay Luper oh. Luper oh. Hmm. Wala ba? Wala, <laughs> pare-pareho lang kayo ng pagkain. <laughs> Hindi pala, yung ano pala guys, yung kay Laba, kay, kay Loco, tsaka kay Lupaw, ah, uh, uh, for small breed po yung kinakain nila, yung Nutri Chunks. Tapos yung kay ano, kay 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 Loki, kay kay Lulu, kay Luper, kay Lucas, ano sila, kay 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 Loka, ganun na rin kay Loka. So adult po sila na Nutri Chunks, yung salmon. Hoy, ba't nausog ka na? <laughs> Diyan ka lang, diyan ka lang. Nausog na siya, oh. <laughs> Laba dito, laba. Pareho-pareho lang kayo na kina... Laba, come, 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 come. Laba, si Laba guys, nang, nakiki, ano, ano kayang masarap, mas masarap yata yung pagkain nila kaysa sa akin eh. Ito lang, huwag kang manghanap ng ibang pagkain. Pareho-pareho lang kayo eh. Ito talaga, Laba, oh. Dami mong ano dito. Si Loki naubos na, nanghanap pa ng pagkain. Ito, Loka, oh. <laughs> Pero sila Tropang L guys, kaya tawakan mo yung pakainan nila, hindi po nagagalit yan, oh. Oy, Loki, ma. <laughs> Tama na, tama na yung pagkain mo kasi may sukat po kasi yung pagkain nila guys eh. Uh, ayaw po natin ma-overfeed sila. And then uh, baka uh, ano, baka hindi na aakma yung timbang nila sa katawan tsaka edad nila, no? Okay, Loki, tama na yun. Okay na yun, Loki. <laughs> Oy, Loka. Okay na, sige. Ang bagal yung kumain kasi. O, ayan Laba, ikaw na uli. Paano naman kasi, eh, kung saan-saan ka pa napupunta eh. Naghanap ka pa ng ibang pagkain eh. Ayan. Mamaya, pagka hindi mo inubo siya, bilisan mo din. Aagawan ka doon. Dito, oh, gutom pa si Loka, oh. O, ayan, oh, boss. Okay, so dog food po ng Tropang L ay Nutri Chunks sa mga nagtanong. So, kung nakikita nyo po, medyo binabasa lang po yung pagkain nila. Pero ang pagbasa po natin, yung mainit po na tubig tapos pinapalamig. Okay? Uh, binababad mo na sa mainit na tubig hanggang medyo lumambot ng konti yung dog food nila. Hindi tsaka binibigay.